Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love. Music sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon nga ng interview si Kuya Rowel kung saan sinabi niya ang nararamdaman niya at status nila ni Miss Rachel. Nabanggit niya nga dito na talagang haantay niya daw muna si Miss Rachel sapagkat sa ngayon ang kanyang priority ay ang kanyang pamilya at pag-aaral. Tanggap naman daw ito ni Kuya Roel at talaga nakasuporta pa nga siya kay Miss Rachel. Nabanggit niya rin dito na sa tingin niya daw ang pag-ibig niya kay Miss Rachel ay totoo na daw. Hinanong din siya nang nag interview kung sa tingin niya ba papi love lamang ang nararamdaman niya kay Miss Rachel. Sumagot naman siya at sinabi niya na hindi sapagkat ang gusto niya nga ay pang lifetime na. Kaya sa tingin niya ay hindi na ito basta-basta papi love sapagkat gusto niya talaga ngantayin antayin at tutori ng mararamdaman niya para kay Miss Rachel. No, question na to, huling topic. Siyempre sa mga social fans, obvious naman na siguro kung ano man yung nakikita nila sa mga posts nyo, sa mga, sa mga videos na nakikita sa inyo ni Rachel. So, kamusta kayo ni Rachel? Sa ngayon yung saan talaga? Ano? ano? ko ba yun? Ano? Yung, ano ng status nyo? Status namin andun pa rin yung ano, yung... bilang friends. Mm -hmm. Alam namin yung limitations namin pero aside from that, talagang tinuturing namin yung bawat isa as... Special someone? Ganyan. okay. Mukhang kami na na walang level na. Wow! Eh, parang pa, di pa official? Di pa naman official, kasi... Parang <laughs> MU, mutual, feeling. uh, mutual Feelings? Mutual Feelings, Mutual Understandings, uh -oh. uh, yun. Ah, siguro sa akin, ah, uh, maaga pa naman para si Rachel papasok sa mga ganyang relationship. Gusto ko uh, yung ano kami ngayon, gusto ko i-preserve yun. Mm -hmm. Hanggang sa mas mag-matured siya. Hanggang mas stable yung kanyang pamilya. Kasi mas maganda yung bagay na talagang pinag mo. Mas maganda yung hinihintay mo na talagang magbubunga siya. Alam ko naman na talagang uh, worth it naman yung paghihintay ko kasi nga napaka-faithful din niya, napaka-loyal din. Uh, siguro di through words lang yung sinasabi ko, true verbal. Uh, talagang gagawin ko ito uh, bilang pagsuporta rin sa kanya. And siyempre, uh, andiyan yung andiyan yung suporta din natin sa kanya pamilya kaya kung ano yung nakikita niyo, ibabalik eh, ko naman po. Uh, basta, yun na yun. <laughs> so, Insan, um, kunyari uh, ito hindi nagkaroon ng love team, walang Rochelle, no tingin mo, magugustuhan mo rin sa Rachel? Ano lang, random question lang, kung sakal, if ever lang naman na gano'n yung sitwasyon, hindi kayo naging love team, tingin Ay, mo? Oo, oh, syempre naman. Kasi nga, ano, uh, nung sinama pa ako, tapos wala pang namumuong ganito, or wala pang... Uh, scene ng mga ganitong love team talagang sa totoo talaga na na ano sa kanya yung medyo random parang yung na-attract ako sa kanya mm -hmm. <laughs> ganyan kasi nga dahil sa kanya'ng kabaitan sa ugali niya talagang sino bang hindi ma ano bonus na talagang bonus na yun na may ano siya may may kagandahan may kagandahan. Pero ugali talaga ugali yung super yung sa ano yung sa kalooban talaga yung doon ako na ano siya na nabigyan so ngayon na mas nakakasama mo siya ng matagal na halos <laughs> ilang araw na nakasama mo siya di ba sa malalag oh. so ano naman ang pagbabago sa mga nararamdaman mo sa kanya wala naman talagang nagiging mas solid ang pundasyon niyo oh mas ano siya araw-araw uh, nag ano siya nag, yung alam mo yung mas na yun love ko sa mga. Wow, kasi grabe. Kasi nga, ano, pero alam naman namin na... Hindi naman to pang ano lang, parang uh, puppy love or infatuation, hindi naman. Hindi naman, kasi nga, sa akin ngayon, talagang gusto ko yung mas, ano siya, yung mamahalin ko ngayon, talagang yun na yun. Kasi nga, nagdaan ako sa mga ganyan, puppy love, ganyan. Gusto ko yung siya na talaga. Uh, sa ngayon talagang hindi pa naman siya makapag-decide kaya nga kasi nga minor pa. Toto. Sa akin lang hindi ko siya pinoforce na talagang ako talaga yung gugustuhin niya. Gusto ko, hayaan ko siya na uh, siya makapag-decide. Uh... Sa kabilang banda naman ay ang interview ni Miss Rishen. In ni interview nga siya ni Kuya Vincent dito at nalaman din ng mga manonood na ang tungkol sa kanila ni Kuya Ruel ay totoo daw ang nararamdaman ni Miss Rachel. Ngunit sa ngayon ay alam niya naman daw ang kanyang priority at ito ay ang kanyang pamilya at pag-aaral. Alam din daw ito ng kanyang papa sapagkat sabi nga daw ng kanyang papa kung sila talaga ay sila talaga hanggang huli. Kaya hindi daw nila minamadali ang mga bagay at sinusuportahan nila ang isa't isa. Sabi pa nga ni Miss Rachel ay napakaswerte niya daw talaga kay Kuya Ruel sapagkat napakaloyal daw nito at maraming tinutulong sa kanya lalo na kapag may pinagdadaanan siya o kapag nahingi siya ng advice. Kaya mas mapatunayan niya na talagang totoo ang nararamdaman niya kay Kuya Ruel. Rachel, sa mga kapatid mo at ganyan, sa pinsan mo. Ano man, may pag-uusapan po kami na Ruel. Ah, marami ko? din po kami plano sa doon. Yun. Ah, bago po iyan, syempre, mas ko po muna ang pamilya ko. Oh, Oo, tama yan. At naiintinda yeah. naman ni Royal. Opo, oh, so, naiintinda po. Pinapaliwanag mo sa kanya na yung mga priority mo. Alam naman po yung mga priority mo kasi una pa lang po sinabi ko na. Tama yan. Tsaka anda naman daw siya maghintay kaya mas talaga kami pa nila. Yun. At saka sinabi pa din ni Papa mo, no? Okay. Dok, sa harap-harapan sinabi ni Papa mo di ba na kung para eh, inakausap ko pala si Papa mo na sinabi ay eh, kung para kay para kayo sa isa't isa para sa inyo di ba mm, ganun po pa si Papa hmm. ang nakakato kay Papa mo kasi ano nasa gitna lang siya okay. di pero ni wala na ganyan okay. ibang papa na hahadlang kayo siya. kasi po minsan po minsan po mga papa na ganun minsan nasasakal din po yung mga anak kaya oh. Uh, siguro nagagawa nila yung mga ganun na Yeah. Kaya, yan, sa papa papapal papapalagan mo, mo din, ha? Kung oh, so, ano mo siya sinasabi. Kaya nga mm. ka po, yung mga bawal sa kanya, pinababawalan ko kasi mm. ayoko po ko po mapasama din siya. Mm. Kasi mahirap na po, wala po kami ngayon. Ano, pagkukula ng ano, kung sakali po, ano, siya. Mm. Gusto na pala talaga ni papa mo? Ayun no, po, minsan nasakit-sakit na yung chan. Nasakit, din din po, nasakit ako, pa rin ang chan? Minsan po, doon nasa dabang po kami baka, Baka nakakakain ng talagang bawal. Uwan ko ako sabi ko, sabi ko. sa mga bawal. Wala ka tinitayin Siguro pag wala ako, napinit siya si Papa pag hindi niya na kaya yung gutom niya. Ano ba bawal ako na bawal hmm. kanin? diba sa, sa akin kasi, yung mga ako, nagpayat na baga ako. less, less ano lang din ako sa rice. Sa rice. Disiplina lang. Sabihin pa ipapa mo, disiplina Yung favorite, ano, di ba ang, ang isang tao may mga favorite place yan? May pinuntahan ba kayo yung favorite place ni Rowel? Ano sinabi sa iyo? Wala Ako alam ko na. Favorite place? Ano ito? Ikaw yung favorite place ni Rowel. <laughs> Sana all. Sana all. <laughs> Sana all. Nile. Nile yan. Sana all. Sana Ikaw, saan ba ang sagpa, favorite place mo? Saan po? Ikaw, favorite place mo? Favorite place? Kaya ka ba nun? Wala po. Wala. Wala? Favorite place ko dyan sa baba. Sa baba? Ay, dun sa uh, pinupuntaan mo uh, talaga. Pag naigib ng tubig, no? Hmm. Ah, model-model ka pa dyan eh. <laughs> model ka ng so, gubat. <laughs> dyan lang kami na ano, kasi di naman po kami oh. yung naalis-alis talaga. Talagang so, noon pa man, nung na-vlog ko kayo, hindi eh. ka naman talaga yung punta ng SM, hindi ka naman talaga <laughs> totaling ganun eh. Kasi walang ganito, walang ganito. Mm. Yung, um, Ngayon pa, lang wala, po kami nakakaano. Layas layas kasi nga, dahil sa mga tulong ng mga sponsor. Kumbaga, noong panahon, grabe talaga, no? Sa pera, wala din. Maraming salamat po sa mga tao. Para na sa amin ang ganito. Yung magandang buhay, no? Basta ano lang, uh, yun nga, gaya sabi ko sa iyo, pasalamatan mo sila. Dahil sila yung tumulong sa iyo na magkaroon kayo ng magandang buhay. Ano? Pahalagan mo Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka na update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!